5% yan. Okay, if titignan natin yung mga ranggo, meron pang ranggo na full colonel.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Ayon kay Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr., Direktor ng NCRPO, ay 5% umano sa kabuang total ng Philippine National Police ay mga iskalawag. At ngayong araw nga po, mga kababayan po natin, sa isinagawang random drug test sa NCRPO, naku po, apat na naman na miyembro ng Philippine National Police ang umano'y nagpositibo sa illegal na droga, mga kababayan po natin. Naku po, paano nila ma-implement, paano nila uhulihin ito mga gumagamit na ng illegal na droga? Eh sila pala ay gumagamit din. Kaya palagay ko, yung mga nagpositibo, mga kababayan po natin, dapat lang sibakin sa kanilang serbisyo at hindi pwede siguro na ibalik pa ito. Eh, malamang ang hinuhuli nilang nagbebenta ng droga, eh malamang posibleng ginagamit nila, mga kababayan po natin. At siyempre, kung lulong yan sa droga, iba paano nila magagampanan ang kanilang trabaho to protect and to serve yung mga komunidad na kanilang nasasakupan. Kaya tama lang talaga na ipagpatuloy ng Philippine National Police sa pamumuno ni General Acorda ang kanilang ginagawang paglilinis sa kanilang hanay. At palagay ko hindi lang ang Philippine National Police ang dapat linisin, mga kababayan po natin, kundi itong Kongreso din. Naku po.
This is scalawags, about 5% yan. Okay, if titignan natin yung mga ranggo, meron pang ranggo na full colonel. So,
So grabe ano, for colonel umano, mga kababayan po natin. So official yan, pero skalawag sa bagay, eh nakita naman po natin yan sa 990 kilos na shabu. Ako, ang daming opisyal na sabit doon. Hindi natin alam kung ano na ba yung update. Ang ibinigay kasi na update na may nasibak na 76 na mga pulis, may mga halos 1,000 o mahigit 1,000 ang kinasuhan, pero walang pinangalanan o hindi binanggit kung napasama ba yung mga na-involve sa 990 kilos na nakuhang shabu doon sa lugar nga ni Police Master Sergeant Mayo.
Tinitignan natin. And that 5%, kukunti lang sila, uubusin natin sila.
Hindi nagpapabaya ang pamunuan ng National Capital Region Police Office sa pagdidisiplina sa kanilang hanay. Sa katunayan, tuloy-tuloy ang random drug test na isinasagawa ng NCRPO upang mahuli ang mga pulis na gumagamit ng illegal na droga. Ayon kay NCRPO Director, Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr., nito lamang January 4, apat na pulis ang nagpositibo sa isinagawang drug test. Tatlo sa mga ito ang mula sa Eastern Police District at isa ang mula sa Regional Headquarters.
O, kinuha na natin yung mga baril nila. Tapos para hindi na sila, baka mamaya, sabog sila sa droga.
Di ba? Positive. Kinuha na natin yung baril nila.
Bukod sa pagtutok sa illegal na droga, mahigpit din aniya ang pagpapatupad nila ng internal cleansing. Mabilis din nilang nadidesisyonan ang mga kaso ng mga pulis. Sa katunayan, 800 kaso na ang nadesisyonan ni General Nartatez mula nang umupo siya sa pwesto noong July 2023. 300 dito ang tinanggal na aniya niya sa serbisyo.
Ang internal cleansing is embedded yan sa trabaho ng Philippine National Police. Kaya nga
Ayan, napakarami na palang aksyon na ginawa nito ni General Nartatez Jr., mga kababayan po natin. So, palagay ko eh malayo-layo ang marating nito, mga kababayan po natin, kung ganito siya magtrabaho. No po, good job ah. At nakita po natin eh nagtatrabaho itong mga opisyal ng Philippine National Police. So, sana ang kanilang sinumpaang tungkulin ay talagang proteksyonan ang ating mga kababayan. So 95% lang yung maayos na mga pulis kasi 5% umano eh, iskalawag.
Meron tayong unit involved to that, particularly the counterintelligence. Hindi lang sa illegal drugs. O, pagka counterintelligence kasi, we are looking after the personnel, kung ano yung ginagawa nila at continuously ginagawa namin yan. And we have the data. It's a matter of producing evidence such that maparusahan and or ma-dismiss natin sila.
Dagdag ni General Nartatez, inaayos niya ang proseso sa pagpapatupad ng parusa sa mga pulis na mayroong kaso, lalo na at mayroong mga case folder ng mga pulis na may administrative case ang nawawala.
Hindi lang nawawala, nawawala, nadidelay or tinutulugan or makapagtulong-tulungan tayo ng grupo, imbis na for dismissal siya is maging suspension lang in cahoots and or in connivance with the drafter ng isang resolution and or nag-conduct ng summary hearing proceeding. Ugali kong nagpapatawag ng summary hearing officer. Ugali kong nagpapatawag ng complainant at ugali kong kinakalkal lahat ng mga ebidensya.
Ayos to, mga kababayan po natin. At least marami na yung mga pulis at sana yung mga opisyal ay masampulan din. Masibak talaga sa kanilang serbisyo. Dahil unang-una, bago pa man nila pinasok ang kanilang trabaho, eh, alam nila ang bawal at alam nila kung ano yung kanilang dapat gagampanan. Tama itong sinasabi ni General Nartatez, eh mamaya sabog ito, eh may dala silang barel. So mahirap ito, mga kababayan po natin. Eh, imbis na maproteksyonan po tayo mga ordinaryong mamamayan, eh mamaya tayo pa mismo ang mabibiktima ng mga pulis. So alam po natin na maraming kaso na, marami ng mga nangyayaring sangkot sa illegal na droga, sila mismo yung mga protector, sila mismo yung may-ari ng warehouse nitong mga tuni-tuniladang droga na nahuhuli sa ating bansa. At kung minsan ay gumagawa na lang ng kung ano-anong gimmick para makabiktima sa ating mga kababayan. So for example, ang nangyari nga lang sa Cavite, di ba, na pinasok yung bahay ng isang propesora, tinaniman ng droga, pinagnanakaw yung kanilang mga kagamitan at pera. So good news dahil nasibak na ang mga pulis na yon. So itong mga pangyayaring ito, yung nabanggit natin mga kababayan po natin, ay isang example lang na posibleng gumagamit sila ng illegal na droga kaya nila nagawa yung mga ganitong krimen na labag sa ating batas at mismo sila ang nagpapatupad, sila pa mismo ang naglalabag. At yan po yung ating update mga kababayan po natin. Para sa karagdagang update, huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe, like and share po yung ating mga reaction videos at para lagi kayong updated. Comment nyo po ang inyong reaction, komento patungkol sa issue ito. Maraming salamat at yan po ang ating good news mula sa Philippine National Police.